Nandito na si Tiger Lowek T V. Nandito na si Tiger Lowek T V.
Yo, what's up mga ka-Tiger Lowek? Ayan, hinatid ko na ang aking magina sa trabaho mga ka-Tiger Lowek. Sa kumpanya mga ka-Tiger Lowek. It's so amazing. Ayan o. Diyan sila nagtatrabaho mga ka-Tiger Lowek. Ayan o. Time check po, five thirty ng umaga. Wow! At mamaya tayo naman ang papasok mga ka-Tiger Lowek. Wow! Kaya samahan niyo ako mga ka-Tiger Lowek. Ganyan lang ang buhay namin dito mga ka-Tiger Lowek. Wow! Ayan, hatid ko na ang aking magina. Uwi na naman tayo. At mamaya tayo naman ang raraket. Tayo naman ang kakayod. I mean, sa original na kumpanya. Wow! Ayos na ayos mga ka-Tiger Lowek. Ayan o. Ang puti ng sahig. Nag-i-snow na naman. Nag-i-snow mga ka-Tiger Lowek. Wow! Super puti. Super puti ng daan. Napakaputi ng daan mga ka-Tiger Lowek. Ang puti! Wow!
Lagi niyo pong tatandaan ang lumaban ng parehas at huwag manlalamang ng ating kapwa. I love you all and God bless all. Shout out sa ating lahat mga ka-Tiger Lowek. Wow! Amazing! Wow! Ang ganda ng lugar! Wow! So amazing! Napakaputi! Puting-puti! Ang dugo natin ay maputi! Wow! Yes naman! Wow! Yes! Pampagising! Okay, mamaya ulit mga ka-Tiger Lowek. I love you all. I miss you all. Bye-bye! Yo! What's up mga ka-Tiger Lowek? Eto, pauwi na tayo. Kaya, samahan niyo ako. I love you all. Time check po. five fifteen ng umaga mga ka-Tiger Lowek. Yes! Madilim mga ka-Tiger Lowek, madilim. Kaya samahan niyo na lang ako. Nahatid ko na ang aking mag-ina sa trabaho. Ngayon, pauwi na tayo mga ka-Tiger Lowek. Ganyan lang ang buhay mga ka-Tiger Lowek. Wow! Amazing mga ka-Tiger Lowek.
D J Kim, D J Kim, Idol.
Yes naman!
Basta D J Kim, Idol. Idol.
Idol!
Makisayaw, makihataw kay D J Kim.
Shout out sa inyo, idol! Shout out sa inyo, mga vloggers! Shout out sa inyong lahat! I love you all! I miss you all! Lagi po tayo mag-iingat, mga ka-Tiger Lowek. Kung saan man tayo naroon, I love you all and God bless all. I miss you all. Maraming maraming salamat at umabot na naman po tayo sa dulo ng aking video. Salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!